Panahon ng tag-ulan, nalalapit ng ideklara ng PAGASA. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Posibleng ideklara na ng PAGASA ang formal na pagpasok ng panahon ng tag-ulan sa mga susunod na araw. Ito ang inanunsyo ni PAGASA Deputy Administrator for Research and Development Marcelino Villafuerte the Second kasabay ng pananalasa ng Bagyong Aghon. Ayon sa PAGASA Deputy Administrator, bagaman hindi pa naaabot ang rainfall criteria reference ng Weather Bureau kung saan kinakailangan makapagtala muna ng limang araw na pag-ulan, inaasahan ng ahensya na papasok ang rainy season sa twenty-eight hanggang twenty-nine ng Mayo. Paliwanag ng PAGASA, ang aghon na inaasahang nasa hilagang silangan na ng Philippine Sea bukas ay posibleng mapalakas pa ang hanging habagat na isa sa indikasyon ng PAGASA na magsisimula na ang tag-ulan sa bansa. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.